Tatlumput pitong taon na ang nakakaraan nang maitatag ang Cordillera Administrative Region bilang isang bagong rehiyon sa bansa. Ito'y sa pagpirma ni dating Pangulong Cory Aquino sa Executive Order Number two two zero na nag-uutos sa pagkakatatag ng Cordillera Administrative Region. Ngayong araw, July fifteen, muling sinariwa ng buong rehiyon ang pagkakatatag nito. Pero nakasaad din sa nasabing executive order na ang nabuong rehiyon ay paghahanda lamang sa pagtatag ng Cordillera Autonomous Region, isang rehiyon na may kakayahang magsarili at magbalangkas ang sarili nitong mga batas. Pero tila naging mailap ito sa paglipas ng panahon at tila nababaon na rin ito sa limot.
<laughs> Hindi ko alam yun, sir.
Sa pag-upo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, hiling nila na maipasa na ang House Bill three six two seven o ang pagtatatag ng Cordillera Autonomy. Pero para kay Tatay Pablo na tubong Sagada Mountain Province, tila naiiwan na sila sa ere. Madami raw kasing nilalaman ng panukalang batas na para sa kanya'y hindi niya na lubos na maintindihan.
Nga maawatan dayta uh, autonomy. Anya ti meaning na no, anya ti linteg na dayta nga.
Ganito rin ang pananaw ni Nanay Stella. Tila tagilid na nga raw ang kanyang posisyon matapos na mabigo ang plebisito sa ikalawang pagkakataon.
Hintayin natin kung kailan ma-approvean, pero ang alam ko matagal-tagal o hindi na yata yan kasi pangatlo ng kwan ito, di ba?
Pero para kay Ismael na mula pa sa Marawi, malaki ang tulong ng pagkakatatag ng B A R M limang taon na ang nakakalipas.
Eh, siyempre, delikado sa labas. Delikado rin sa mga sundalo, delikado rin sa mga makakaliwa. O. Kaya ngayon, tahimik na ngayon ng Marawi.
Ang tagumpay ng B A R M hangad din na makamtan ng Cordillera. Kasabay ng pagdiriwang ng Cordillera Day, nagsama-sama mga lider at mga residente sa Bangued Abra sa panawagang mabigyang daan na ang otonomiya.
Our rivers, our mountains, our mineral resources. Isu dayta ti masapul nga aramidan tayo. Para hindi na po lumalabas ito mga uh, kayamanan natin. Importanteng importante daytoy, Apo.
Sa ilalim ng pagiging otonomiya ng Cordillera, mas maipepreserba ang iba't ibang kultura sa pagtatag ng mga pulisiya. Maisusulong din ang economic development at sustainability at marami pang iba.
Nabayagen. Kitkitaek daytoy gong tayo, Apo, marunrunot sa payan iti kapapangor tayo. Pero itatta iti Tiyempo nga ipapilit tayo kumametten iti panagautonomiya tayo.
Ket uh, agpayso di ko nam nga sika metten ti inapointaran ni President Bongbong ket sapay kuma ta hamo kuma nga sardingan nga iyaring-eng kanyana daytoy uh, gandat tayo nga autonomiya.
Tema ng pagdiriwang ngayong taon ay Multiculturalism Towards Regional Autonomy and Development. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.